Lahat ng opisyal ng gobyerno, mga sekretary, mga chairman ng ahensya ay alter egos lang ng presidente. So si George Garcia, alter ego ng presidente sa larangan ng eleksyon. Ganito yung ginagawa sa Duterte Youth. Yung D O J, uh, alter ego ng presidente sa larangan ng justice system, anong pinapagawa kay Harry Roque? Pinapakuha through Interpol, di ba? Tapos eh, kahit iba't ibang ahensya pa ng gobyerno, lahat na nagpa-persecute, nagpapahirap sa mga sa pamilya Duterte at sa mga Duterte supporters, eh merong ano yan. Either tinotolerate ng presidente o talagang hindi niya alam dahil uh, medyo weak yung kanyang leadership, uh, ganun na yung ginagawa ng kanyang mga alter egos. Eh paano mo mayu-unite yung bansa? Paano ka mag, uh, magre-reconcile sa mga Duterte at sa milyong-milyong mga Duterte supporters kung ganyan ang ginagawa ng inyong administrasyon? Kaya maniwala lang ako, kung mapahinto niya yung impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, kung mapabalik niya si Pangulong uh, Duterte dito sa ating bansa at ayos niya lahat ng issue dito sa ating gobyerno, eh, yan, baka maniwala tayo na ba, baka nga tapat sa kanyang sinasabi na gusto na niyang ayusin. Kaya lang, hindi naman natin nakikita eh.
Chairman, kasi baka kinakatakot ng Kabataan Party List na baka mag-substitute kayo, umupo kayo. Pero sinasabi mo nga na hindi na pe- pwede yon and na-open up mo yung kay ah, Chairman na uh, Guanzon, eh hindi kaya mangyari din sa iyo yon na meron ng utos ang Supreme Court pero hindi pa rin kayo paupuin? Kasi ganyan din ang nangyari kay ah, ah, Madam Guanzon eh, hindi ba, na hindi na siya nag-substitute, iba na yung pinaupo pero hindi pa rin sila binigyan ng ano, binigyan ng ah, seat sa Congress.
Ano nangyari kay ano, uh, Commissioner Guanzon? Kinasuhan ko siya dahil nag-substitute substitute siya. After two years, uh, sabi ng Supreme Court, pwede nang maupo yung party list nyo, pero hindi ikaw. Tapos ang ginawa ni Commissioner Guanzon last November, nung pwede na silang umupo, hindi pa rin niya pinaupo yung qualified nominees nila.
Mm.
Ang sinubstitute niya, mga bagong kaibigan niya na tatakbo ngayon twenty twenty-five. So pag substitute ng mga yon, kinasuhan ko na naman siyang bago sa Supreme Court. Sabi ko, pinapaupo na kayo, pero ang dapat mong gamitin, yung nominees mo noong twenty twenty-two.
Mm.
Kasi sila yung qualified noong twenty twenty-two elections eh. Etong gusto mong paupuin ngayong, ngayong November twenty twenty-four, eto yung kandidato mo next year for twenty twenty-five.
Mm.
Hindi pa sila qualified dahil hindi mo ma-raise kung kailan sila naging miyembro ng party list mo at hindi sila miyembro ng party list mo nung six months before twenty twenty-two elections. Yun ang, ang uh, requirements po dun eh, na miyembro ka na ng party list six months before the election noong twenty twenty-two.
Hmm, ito naman, meron namang isang ano, isang ah, parang ipinapanukala o ah, ang ah, COMELEC na ang mga party list na pangapangalan daw ng party list sa susunod, hindi na daw nila papayagan yung mga pangalan ng tao, T V show at mga ah, yung programa ng gobyerno.
So, yes po.
Ano naman masasabi niyo doon? Kasi kung pangalan ng tao, parang talagang kayo yung target ah.
Ah, yes po. Ah, kung gano'n ang desisyon ng COMELEC, siyempre susundin po natin. Pero sa tingin ko, ang importante doon, huwag yung programa ng gobyerno na pinopondohan ng gobyerno. Kasi ganyan yung nangyari kay Richard Gomez eh. Meron siyang uh, Mamamayan Ayaw sa Droga na programa, pinopondohan ng gobyerno. Tapos tumakbo siya dati as congressman ng M A D. Kaya hindi nakaupo si Kong Richard. Gawa yun ng ano doon, basihan. Pinondohan ng gobyerno yung programa ninyo, yun ang pangalan ng programa ninyo, yun yung pangalan ng party list mo. Hindi dapat yun. So, actually, dapat applicable ngayon yun sa ibang party list dyan na ang ginagamit, pangalan ng programa ng gobyerno, lalo na yung namimigay ng pera na programa eh.
Mm. Oo eh. Merong party list na four piece, di ba? May party list na tupad, parang ganun eh, no?
Pero ang pinakamatindi dyan, yung party list na game show. Ano ba yung tutok to win?
Oo.
<laughs> Buti nga naolat yung <laughs> ano nun, may-ari nun eh.
Oo.
<laughs> Ang birang buhay re. Oh. Anyway, ah Kong, ito eh isa pang ah, issue ngayon itong, di ba yung sinabi ni ni ah, pangalan nito ni Bongbong Marcos na gusto niya ng parang peace or ah, something.
Oh, tsaka yung One Pacman, anong pa, ano nun?
Kasi naalala ko lang, ah, itong nangyari sa inyo, eh, isa ba ho ba itong sa tingin nyo, eh, hindi totoo talaga yung kanyang pinagsasabi na peace and unity sa kalaban? Eh, sa tingin niyo po ba ito'y hakbang laban talaga sa mga Duterte pa rin?
Eh, sa tingin ko, hindi totoo yan. Bakit? Lahat ng opisyal ng gobyerno, mga sekretary, mga chairman ng ahensya ay alter egos lang ng presidente. So, si George Garcia, alter ego ng presidente sa larangan ng eleksyon, ganito yung ginagawa sa Duterte Youth. Yung D O J, uh, alter ego ng presidente sa larangan ng justice system, anong pinapagawa kay Harry Roque? Pinapakuha through Interpol, di ba? Tapos eh, kahit iba't ibang ahensya pa ng gobyerno, lahat na nagpa-persecute, nagpapahirap sa mga sa pamilya Duterte at sa mga Duterte supporters, eh merong ano yan. Either tinotolerate ng presidente o talagang hindi niya alam dahil uh, medyo weak yung kanyang leadership, uh, ganun na yung ginagawa ng kanyang mga alter egos, eh paano mo mayu-unite yung bansa? Paano ka mag, uh, magre-reconcile sa mga Duterte at sa milyong-milyong mga Duterte supporters kung ganyan ang ginagawa ng inyong administrasyon? Kaya maniwala lang ako Kung mapahinto niya yung impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, kung mapabalik niya si Pangulong uh, Duterte dito sa ating bansa at ayos niya lahat ng issue dito sa ating gobyerno, eh, ayan, baka maniwala tayo na ba, baka nga tapat sa kanyang sinasabi na gusto na niyang ayusin. Kaya lang, hindi naman natin nakikita eh. Pagbanggit niya niyan, pinapahirapan kami sa Comelec, pinapahirapan si Harry Roque, pinapahirapan ng ating mga iba pang Duterte supporters. O paano tayo maniniwala dyan? Budol lang yan pag naniwala tayo.